Hey, salamat sa sponsor Dong Lucar Vlog. Salamat.
Suportahan niyo po si Dong Lucar Vlogs at sobrang napakabuting tao to.
Oh, may bago akong
Sideline, sideline.
<laughs> May bago akong nakuhang ano, budigero helper. <laughs> Ayan oh.
Sideline ba?
Oh, sideline daw. Mahal yata ang bayad nito eh. <laughs> Pa-practice daw siya kasi pupunta siya ng Canada. Budigero daw sa Canada. <laughs> Ayan, pagkatapos nga magtulak ng pushcart itong aking bagong ano helper ay yan, nagutom agad eh, tingnan mo. Umorder na agad ng big bike. Oh, yan oh. Big bike, tsaka mayroon pang Sprite. <laughs> Sana all. <laughs> Ayan. Nagutom. Mahirap maging budigero para ito, magastos. Siyempre dahil nagutom nga kami, at kumain na rin ako. Yung budigero ko nagutom, di kumain na rin ako. Kasi nagutom na rin ako. Malaki talaga kasi big bike nga eh. With cheese pa yan, oh. Solve na solve ang merienda. Tama bro. Magkano lang ng 40 riyal. Mura lang dito. 14 riyal, nag-enjoy ka na dahil napakasarap talaga ng lasa. At ang laki pa. Kompleto. May cheese. May pickles. Ay, mga kabalbas. Wala. Ay, magulang. Ah, soft drinks. Laking subo. Nagugutom kasi eh. No? So, dandahan ah.
Big bike pala, big bike. Laki mo, big bike.
Oo, kaya nga big bike yan eh.
Big bike.
Lakihan mo rin ng bite mo. Thank you for watching. Bye-bye oh. Sarap.
Ano? Dalawang budigero ko.
Dalawang budigero.
Yan. <laughs> Palabas na kami.